Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, Provincial Information Officer patay matapos pagbabarilin sa isang resort sa Zamboanga del Sur. D O T R nagsagawa ng surprise inspection sa N A I A dahil sa mga kaso ng overcharging ng mga airport taxi. Isang apartel sa Quezon City ipinasara dahil sa kaso ng human trafficking.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay ang tagapagsalita ng pamahalaang panglalawigan ng Zamboanga del Sur matapos barilin ng apat na beses ng kanyang sariling security escort sa Ambulon Beach Resort, bayan ng Vincenzo Sagun, Zamboanga del Sur. Kinilala ang biktima na si Jezrael Himang, tagapagsalita ni Governor Victor Yu. Sugatan din ang kasamahan nitong isang twenty-four anyos na estudyante na si Selgwen May Arellano. Ayon sa pulisya, nag-inuman umano ang grupo sa loob ng resort nang mauwi sa mainit na pagtatalo si Himang at ang suspect na kinilalang si Raymond Antifuelo Loposilio. Bumunot ng baril si Loposilio at pinaputukan si Himang sa muka, tiyan at braso. Dead on arrival si Himang sa Margosatubig General Hospital habang patuloy na ginagamot si Arellano. Naaresto agad ang suspect at haharap sa kasong murder at frustrated murder. Nagsagawa ng surprise inspection ng Department of Transportation o D O T R, L T O at L T F R B sa pangunguna ni D O T R Secretary Vince Dizon sa Ninoy Aquino International Airport o N A I A kasunod ng mga reklamo ng overcharging ng mga taxi drivers, gayon rin ng ulat ng mga kolorum ng mga sasakyan. Alinsunod rin ang hakbang na ito sa kautusan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na siguraduhing ligtas at payapa ang kalagayan ng mga pasahero sa mga airport terminals. Sa pag-iikot ni Dizon, dalawang airport taxi ang nahuling pumapasada ng hindi otorisadong sasakyan. Hinihingan na rin ng eksplanasyon ng isa pang may-ari at driver ng isa pang airport taxi dahil sa umano'y overcharging sa presyo at hindi paggamit ng metro. Ayon kay Dizon, dapat nang matigil ang mga ganitong klaseng modus o pananamantala ng mga taxi driver at operator at matitigil lamang ito kung sila ay mahuhuli at papatawan ng mabibigat na parusa. Tuluyan nang ipinasara ng Quezon City Business Permits and Licensing Department ang isang apartel sa lungsod dahil sa mga ulat na naging pugaran ito ng human trafficking. Sa bisa ng City Ordinance Number S P ninety-one S ninety-three o ang Q C nineteen ninety-three Revenue Code, kinansela ang business permit at inisyu ang closure order sa Blazing Wood Apartel sa Barangay San Agustin sa nasabing lungsod. Matatandaang noong Mayo nang magsagawa ng entrapment at rescue operations ang P N P Women and Children Protection Center Luzon Field Unit at social worker ng Caloocan City sa nasabing apartel at nasagip ang anim na menor de edad na biktima ng human trafficking. Naaresto rin noon ang dalawang suspect na lumabag sa Anti-Trafficking in Persons Act of two thousand three. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.